Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga, ngayon mga kapatid, oras na ito, papatunayan ko sa inyo na mga Kristiyano hindi naniniwala sa mga propeta pinadala before the birth of Jesus Christ. Paano nga nila paniniwalaan si Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hindi nga sila naniniwala sa mga propeta gaya ni Adam, gaya ni Abraham, gaya ni Noah. Ay, sabi niya, sinungaling. Bakit? Kasi sa pag sinabi mong pinadala ang mga propeta, you have to abide, maniniwala ka, kasama yung gawa mo. Pero yung mga Kristiyano, sabi nila, si Jesucristo lamang ang daan patungo sa paraiso. Walang makapunta sa Ama kundi magdaan sa anak ng Jesucristo. Nang ibig sabihin, yung pinadala ng mga propeta before the birth of Jesus Christ, useless lahat. Ha? Sa dila lang ninyo, naniwala kayo, naniwala. Pero ang totoo, hindi kayo naniwala. Dahil kung naniniwala kayo sa mga propeta, hindi kayo magsasalita nga ang nagbigay ng kaligtasan, salvation to paradise, ay si Jesus lamang. Si Abraham ba? Hindi ba sa way to life eternal? Kay Abraham? Kung sumusunod ka ni Abraham, hindi mo makamtan ang buhay na walang hangganan? Kung sumusunod ikaw ni Moses, hindi mo makamtan ang buhay na walang hangganan? Walang langit, walang paraiso sa'yo kung sumusunod ka kay Moses. Kung sumusunod ikaw kay Noah, walang paraiso sa'yo, walang langit. Di ba ba? Ha? Kay dahil kay Jesus lamang, doon lamang kay Jesus ang kaligtasan ni. Ha? So, sa madaling sabi, burado ang mga propeta sa inyo, hindi kayo naniwala. Di ba ba? Ha? Hindi kayo naniwala eh. Dahil pag sinabi ninyo nga si Jesucristo lamang nagpakamatay para makamtan ang kaligtasan, buhay na walang hangganan, madaling sabi, wala kayong propeta. Dahil tanungin ko kayo, bakit pinadala si Moses? Tingnan, sagutin ko kayo. Para maimpyerno ang mga tao, sumusunod ni Moses, maimpyerno sila. Bakit pinadala sila ni Elijah? Dahil ang sumusunod ni Elijah, maimpyerno, para maimpyerno or para maparaiso? Sagutin niyo ako, pag sumusunod ka ni Elijah, paraiso ka, impyerno? Pag sumusunod ikaw ni Isaias, ha? Paraiso ka, impyerno? Pag sumusunod ikaw ni Daniel, or pag sumusunod ikaw the previous prophets, how many nasa sa Biblia ninyo? Impyerno sila, paraiso? Na kung sasabihin ninyo na paraiso sila, pag sumusunod sa mga propeta, so mali yung sinasabi ninyo na ang kaligtasan lamang ay dala-dala ni Kristo. Walang makapunta sa langit kung di magdaan kay Jesucristo. Sa madaling sabi, yan ay fake lamang, peke, plastic. Ha? May dilema kayo eh. <laughs> May, may mga si, si Sister Dilema kayo eh. Bakit?
Windang-windang eh. Ha, di ba? Sabi ninyo, walang makapunta sa langit kung hindi magdaan kay Jesucristo. Ha? Paano na lang yung mga mga tao na hindi nakakilala kay Kristo, hindi sumusunod ni Kristo dahil wala pa si Kristo sa kapanahonan nila eh. So, paano sila? Ha? Impyerno sila lahat? Eh kung sabihin man ninyo nga may paraiso sila, uh, uh, may paraiso noon yung unang mga propeta at mga sugo, sumusunod sila kay Moses, sumusunod kay Abraham, sumusunod kay Elijah, sumusunod kay Ezekiel, Daniel, sila ay masapaparaiso. So useless lang ho yung mensahe ninyong sinasabi, Jesus is the only way to life eternal. Di ba? Windang-windang eh. Puntahan mo sa kanan, mali. Puntahan mo sa kaliwa, mali. Di ba ba? Windang-windang eh. Ha? So sa amin mga Muslim, kung kami ang tatanungin, pag sumusunod kayo ni Adam, sumusunod kayo sa kanya, maparaiso. Kung sumusunod kayo ni Enoch, Idris, sa Idris sa tawag namin, Enoch, sa English, maparaiso kayo. Sumusunod kayo na Bila Noah, yung Noah, maparaiso kayo. Ha? Maparaiso sa kapanahonan nila. Kung sumusunod kayo kay kay Abraham, kay Jacob, maparaiso kayo. Sumusunod kay, kay Isaac, sumusunod kay, kay Ismael, maparaiso kayo. Ha? At kung sumusunod kayo kay Jesus, sa kapanahonan niya, maparaiso kayo. Pero hindi na ngayon para kapanahonan ni Jesus ngayon eh. Kapanahonan na ngayon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the final prophet. No wonder sabihin ninyo hindi hindi kayo maniniwala kay Muhammad dahil paano kayo maniniwala kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hindi nga kayo maniniwala nga si Moses ay nagdala sa uh, katotohanan na kung sila ay sumusunod ay makasakyan nila ang paraiso. Hindi nga kayo naniwala dyan. Did you preach? Are you preaching? You Christian, priest and uh, reverend ministers, pastor, are you preaching that the people during the time of Moses, they will go to paradise? Huh? Are you preaching during the time of Abraham, people who are following Abraham, they will go to paradise? Are you preaching like that? So if you are preaching, so it's a lie to say or a mistake to say that the, uh, the salvation is only through Jesus Christ. Di ba ba? Kasi ang programming ng mga pagano sa inyo, ang nagbigay ng theology sa inyo, minamana nyo sa mga pagano. Di ba? Ang Roman Catholic, pagan sila, pagano. Mm, mga piyesta-piyesta, mga idol worship, di ba? Pagano. Ayon sa mga Christian, sa mga Protestante, paganism ang ano. Lahat ng mga Protestante nagsabi, paganism ang Roman Catholic eh. Di ba ba? Pero sino nagbigay sa inyo ng Trinity? <laughs> Sino nagturo ng Trinity? Sino naggawa ng Biblia? Eh, ang unang nagkanonize sa Biblia, mga Katoliko eh. Ha? Kawawa kayo, kasama kayo mga Protestante. Kung may imperno ang Katoliko, imperno din kayo. <laughs> Dahil yung mga aklat sinusunod ninyo ay nagmula ang gumawa, nagkanonize niya ay mga Katoliko. Ang Trinity, original sin, ito ay turo ng mga Katoliko. Ay minamana lang na ninyo. Kayo mga Kristiyano, mga Protestante, kawawa kayo. So, yan lang kung masabi mga kapatid. Windang-windang ang katuruan ninyo sa pagsabi na si Kristo lamang ang daan patungong paraiso. Dahil kung ganon, wala parang paraiso yung mga unang-unang mga sugo at propeta. At kung mayroon man, mayroon man sila, mali ang inyong pagsasabi na ang kaligtasan ay doon lamang kay Hesus Kristo, yung kanyang dugo, mali rin. Windang-windang talaga. So maraming salamat mga windang-windang. Inshallah, kung hindi kayo magbabago, tandaan ninyo, sa impyernong apoy kayo, lumagablab na apoy, kayo magkikita lahat. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.